Ayan, ito yung regalo namin. Ito yung unang binuksan natin, no? Ayan, super ganda. Thank you po sa regalo. Ayan. Ayan, maganda to pangluto ng itlog. Kasi ito sabaw. Di ba? Oh my God, isa ito sa pinaka-favorite kong regalo. Dahil kompleto na. May pangluto na ako ng, may pang ano na ako ng egg. Ito. Tapos sabaw. Tapos meron akong kaserola. Meron pa akong kawali. Ang ganda.